Okay guys, good morning. So dito na tayo mag-i-intro guys. So nakikita niyo sa likod ko, simbahan. So nandito kami ngayon sa Tagaytay. Okay guys, ayan, nakapayong kami, oh, dalawa. Dito kami guys ha. Eto guys yung mga tinda nila rito. Ayan oh. Okay guys, quick ano mo tayo stop dito sa the original Buko Pie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
Sacrifice at your hands for the grace and glory of His name, for our good.
Okay guys, good morning. So dito na tayo mag-i-intro guys. So nakikita niyo sa likod ko, simbahan. So nandito kami ngayon sa Tagaytay sa Our Lady of Lourdes. So hindi na ako nakapag-intro kanina sa bahay nung umalis kami kasi medyo umaambon. Okay, dito na tayo mag-i-intro. Mararating lang namin ngayon at ongoing yung misa. Naabutan namin yung 10 a.m. na mass dito sa Our Lady of Lourdes Parish dito sa Tagaytay. So yung susunod na mass is 12 noon. Kaya abot na abot namin. So kararating lang namin pala guys ngayon. At ito yung first family na labas namin.
Since last nung April 29 ng birthday ng tita ko na ginanap sa Tagaytay Indang, yung Casa Prima sa Tagaytay. So ito yung sumunod. Ngayon lakad tayo guys. Lakad lang tayo ng saglit. So ngayon ay nandun sila sa loob. Yung family ko, mother ko, father ko. Kasama namin si Mike, yung pamangkin namin ng wife ko. Ayun, tas daughter ko nandun. Tita ko rin nandun. Birthday nga pala ng mother ko. Kahapon, ay, nung Friday, July 25. Ma, happy birthday sa'yo. So ayun, kaya pala kami napunta rito sa Our Lady of Lourdes Parish kasi para magsimba. <laughs> Hindi, kasi birthday ng mother ko nung Friday. So nagyaya sila mag-mass ngayong Sunday dito. So ayun, dapat nga pala, nasa ano ako ngayon? Nasa Run for a Cause sa company namin, yung fun run namin. Unfortunately, for some reason, pinospone due to weather condition. Kaya ayun, so i-reschedule siya some other time or in the near future, kung ano man date yon. Kaya buti na lang talaga. Kasi kung nagkataon na natuloy yung Run for a Cause, tapos nagpunta sila rito ngayon dito sa Tagaytay, dito sa Our Lady of Lourdes, hindi ako makakasama. Or either sumama ako dito kasi Sunday Mass, family bonding namin, tapos hindi ko samahan yung ano, yung fun run. Pakita ko sa inyo guys ng mabilis yung ano, yung ligid na itong simbahan. Yun yung sasakyan namin guys, oh. Yan. Kuya Ariel. Sasakyan namin guys yung puti. Grabe, oh, BYD, ang ganda oh. Ito yung gilid ng simbahan guys. Sa mga nakarating na rito or nakapagsimba na dito, alam niyo na to, yung buong paligid or buong kapaligiran nitong simbahan. Merong parking to guys sa baba sa mga hindi na makapag-park dito. Ayun guys, oh, may parking yun. Pakita ko sa inyo ng real quick lang. Ayan. Kung makikita nyo, naka-cord siya. Kasi puno na eh. Ayan siya. So yun yung likod. Lakad tayo. So maliit lang tong compound ng ano guys, nitong simbahan. Paikot lang siya.
So again, nandito kami ngayon along with my family, mother ko, father ko, Kuya Ariel, my wife, my daughter, si Mike, yung pamangkin namin ng wife ko, saka tita ko, si Tita Baby. So kami-kami lang. Malamig dito ngayon guys. Lakas ng hangin pero umaambon-ambon ng konti. Sa ngayon, walang ambon or walang ulan dahil wala naman ng bagyo. So naka-jacket tayo ngayon. Ito na yung gilid ng simbahan guys. Tapos naikutan natin. Tapos ito na yung harap. Susunod. Ito na yun guys.
Let us pray. Grant, we pray, that this gift which he himself gave us with love beyond all ending, may profit us.
Okay guys, tapos na yung mass. Katatapos lang. Okay guys, paalis na kami. Nagpatina muna kami ng ulan. Ang lakas eh. Yun, punta namin sa sasakyan. Tara Mike, dito na. Punta namin sa sasakyan guys. Nagpatina lang kami ng ulan. Inabutan kami. Parang kita mo yung ulo ko. Okay lang ba? Ayos.
Walang umuulan yung buhok ni Paula.
Hindi na. <laughs> Dito na kami guys sa loob ng sasakyan. Umulan na naman, nasakto. Ayan o. Punta na kami sa aming kakainan. Okay, mamaya ulit.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd know.
Okay guys, ayan, nakapayong kami. Oh, dalawa. Dito kami guys sa Mahogany Public Market. Kararating lang namin. Ayun. Dito kami kakain ng tanghalian. Pangatlong ano namin dito, kain.
Okay guys, oh.
Ganap na ganun eh. Kwento pa lang.
Tagaytay Mahogany Beef Market and Bulaluhan. Ayan pa, yung daanan.
Ay, nasa top. Ba 200 plus?
Ito yung daanan guys. Akyat kami. Mami, hawak ko. Hindi tayo dalawa. Mauna ka na. May mga kasama namin na nasa likod. Oh, eto yun guys, oh. Saan tayo? Dito na lang ba? Ito? Doon. Doon tayo dati kumain eh. Oo. Eto guys, yung mga tinda nila rito. Ayan oh. Ang dami rin pala mga pumunta motovloggers dito tsaka mga vloggers oh. May mga stickers nila oh. Dito yan guys sa Amy's Eatery, Mahogany Market, Bulaluhan. Ayan. Tabi-tabi yan sila, marami. Ayan, hanggang doon yan, soon sa dulo. Hindi lang yan, meron pa yan doon. Ayun oh, kabilang dulo. Dito kami ngayon kumain. Ito kami lahat oh. Mike, wife ko, daughter ko, mother ko, father ko, Kuya Ariel, tita ko. So guys, nakapwesto na kami rito sa Amy's, ayan, oh. Amy's Eatery. Nandito kami. Hintay na lang namin yung aming order na bulalo. Ayan, oh. Oh, wife ko. Kinukuha pa lang eh. Pero ano na yun, luto na yun. Lalagay, iinit lang yun. Tapos maya-maya nandito na yun. Okay?
Few moments later.
Bulalo. Chop suey. Oh, maapoy pa. Lakas oh. <laughs> Ang bulalo guys oh. Sarap sa malamig na umuulan. Bulalo guys oh. Ayan oh. Chop suey. Tapos bulalo ulit.
Hindi mo kayo.
Kami ang unang customer nila kaya maraming binigay sa amin.
Tissue, tissue. Hello. Isang piraso lang. Natin toyo.
Oo.
Natin.
Ha? Wala na sili.
Saan yung isang toto?
Oo. Titignan ko yung sarili ko, parang ganda ko sa ano eh. Gwapo ko sa camera.
Panoorin niyo yung vlog. Tingnan niyo, maganda.
Few moments later. And
Wala na.
ito na guys, after ng ilang minutes namin kainan na yan ha.
Solve. Yung leche flan guys, hindi ginagalaw. Oh. Hindi namin alam kung libre o may bayad. I-roll mo ng maayos.
Ano to? Ano to? Diba?
Hindi niya alam.
Ganda ko sa camera. Oh, pretty ko to.
Hindi niya alam kung record yan.
<laughs>
Ito mo, ano matanong kay Kuya Mike, ano masasabi mo?
Naka-record. Sabi mo, ang ganda ko sa camera. <laughs> Makaway ka sa camera.
Hello.
Sabi mo, ang ganda ko.
Happy birthday, me.
Ano, ano yan? Oh, tama. Birthday ni Mother. Kunting ano.
Happy birthday, ma. Ma, happy birthday.
Hindi mo lang sinabihan na maganda ko.
Diba, sabi ko sa inyo, nakita kasi, binuksan nila eh.
Salamat po.
Akin na, na.
Hala, grabe. Hala.
Bigyan pa na nga ng dalawa guys. Okay guys, tapos na kami kumain, katatapos lang namin. Halika na. Ito na, dala ko na. Yun, pabalik namin sa sasakyan. Tapos lang namin kumain. Shout out sa Amy's Eatery. Yung? Hindi. Ayaw nila eh. Nahiya. Punta namin sa sasakyan guys. Mamaya ulit, umulan no. Hmm? Guys, eto yung ano, mga karne dito ng baka or kalabaw yata to. Ayan oh. Ika pa. Ayun oh. Puro baka. Nag-CR muna kami guys, 10 pesos. Yung ihi na kami, puputok na eh. Hindi na kaya, ang dami bumibili rito. Yun oh. Okay guys, tawid na kami. Umuulan na. Ayan, nandito na sila oh. Halika na. Dito tayo sa walang sasakyan. Ito na kami guys sasakyan. Op, dandan oh, maputik oh. Tits, pasok!
Oo.
Kailangan mo tuntungan dito? Hindi. Okay. Ayun guys, sakasakay na kami rito sa sakyan. Alis na kami, pauwi na kami. Kuya Rel, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. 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 Okay.
Ate na may ganun sa drinks.
Uwi na kami guys. Kita-kits tayo sa bahay. Okay guys. Quick ano mo tayo stop dito sa The Original Buko Pie. Ayan o. Si Mike, pamangkin ng wife ko. Ano? CR ka? Ha? Oh. Ayun guys, The Original Buko Pie Bake Shop dito sa Santa Rosa. Ano, Tagaytay Road. So sa Los Baños, Laguna guys, yung original niyan. Okay guys, nandito tayo ngayon sa The Original Buko Pie of Los Baños, Laguna. So quick stop lang tayo kasi bumili sila ng buko pie sa loob. Hintayin lang natin sila. Yan o, dito. Standby muna tayo rito, standby. Antay-antay muna natin sila guys. Yan. Time check muna ngayon ay 1:30 PM. Kita niyo yung panahon, maliwanag na yung kalangitan. May mga ulap pa pero uminit na. Kanina nung nandun kami sa Mahogany, umuulan na malakas. Sobrang lakas ng ulan pero humihinto naman. Ngayon dito guys, tingnan niyo ang init oh. Walang ulan, walang ambon. Pasukin natin sila dito guys, sa loob. Ay, ang ganda na pala rito. Ang luwag na pala rito. Ngayon lang uli kami guys napunta rito. May mga presyo ng milk nila. Oh. Buti naman at ano na, maluwag na. Pasadahan ko lang guys ha, para makita nyo. Meron din sila mga tinda dito.
Dami na pala rin na tinda rito. Ito po, tara. Okay guys, lumabas na tayo sa loob. Init na. Dito na ulit tayo sa labas. Hintayin na lang natin sila. Nandun sila sa loob. May tinitingnan pa or may bibiliin pa yata. Ha? CR ka? O sige. Dito si Mami oh. Eto may barya oh. Sino? O yun oh. Mike, sa Mami ng Mike. Silip nga tayo muna sa 7-Eleven na mabilis. Ayun, lumabas na tayo kay 7-Eleven. Nagtanong lang tayo kung meron silang tindang Hot Wheels. Wala pala. Balik na tayo sa sasakyan. Ang init na rito guys, oh. Tayo, oh. Diba? Okay guys, nandiyan na sila. Ayan, oh. Yun, oh. Okay, uwi na tayo. Kita-kits na tayo guys sa bahay, okay? Okay guys, back to the vlog. So, nandito na kami sa bahay, kararating lang namin. Hindi ko na binidyo yung ano eh, yung sa pagpasok na sasakyan. Kasi ang daming ano eh, nakakapark sa harap. So ano eh, tawag doon. Inaano ko muna, inassist ko muna yung si Kuya Ariel para may pasok na maayos sa sasakyan namin. So maraming maraming salamat dahil nakarating kami safe and sound dito sa amin, all the way from Tagaytay. Ayan, so dito ko na puputulin guys yung vlog ko kasi masyado na mahaba. At maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin ngayong Sunday sa Our Lady of Lourdes Parish sa Tagaytay hanggang doon sa kinainan namin sa Mahogany. So kita-kits tayo guys hanggang sa susunod na vlog. Stay safe, stay dry, mag-ingat kayo lagi. Peace out.